Si Jack Mello. Jack Mello. Tambayan one oh one point nine. San ka pa?
Today I don't feel like doing anything.
They're friends.
Magkaibigan lang talaga.
Pero si lalaki, type na type niya si babae. And hoping siya, kahit may boyfriend, kahit may boyfriend yung babae, kahit may boyfriend yung babae, hoping talaga siya na someday ma-realize din niya.
Ano to, bolahan? <laughs> Magharapang bolahan? <laughs> Hindi nga, ate, seryoso ka, may boyfriend ka? Tapos siya kasama mo?
Oo nga. Alam naman ng boyfriend mo, di ba?
Alam. Hindi. Minsan.
Eh, yung ngayon, yung pagsa-starting niyo, anong alam ng boyfriend mo, nasan ka ngayon?
Sometimes.
Anong alam, nasan ka ngayon? Nasa?
Ng boyfriend mo. Ah, so, ano kayo, yung parang tawag na to,
Come what may. <laughs>
nagkakalabuan. Hindi, hindi, hindi kayong dalawa. Nagkakalabuan kayo ng boyfriend mo. Hindi. Bakit hindi kayo nagkikita ng boyfriend mo? Busy kayong dalawa. Busy kayong dalawa ng boyfriend mo, pero dito sa kaibigan mo, <laughs> hindi.
Oo, yun nga eh.
<laughs> Makasagot lang eh, no?
Tama.
Oo. Ilang taon na po sila? Ikaw twenty-one, siya twenty-eight ka na, siya twenty-one. twenty? twenty-eight din. Ah, parehas twenty-eight. Um, babe, gusto mo patayin yung microphone bago ako sum- ano, <laughs> sumingot? <laughs> Kadiri.
Sorry.
<laughs> Oo.
Kala ko napapatay, babe.
Pero magkamukha kayo. Oo, sa sa mata. Pwede.
Sabi ko din, di ba usually pagka magkakamukha, nagkakatuluyan?
Uh, mm-mm. Pero hindi naman sa ano ah, hindi naman sa tawag nito yung uh, anong tawag diyan na, na oo, nambubuyo.
Pero bakit?
Pero bago ka gumawa ng ganyan, sana ayusin mo muna yung problema ninyo ng boyfriend mo, 'di ba?
Grabe naman to, sermonan daw ba si ate?
Hindi kasi yun naman eh, 'di ba? Ah?
Magkaibigan talaga sila.
Ito nga ang problema eh. Hindi sila nakikita ng boyfriend niya kasi busy sila. Pero dun sa kaibigan, may oras.
Eh, ganun talaga. Ako, ganyan din gagawin ko.
'Di ba?
Walang oras yung jowa ko. Hanap ako ng iba na may oras sa akin.
Eh, ikaw naman yun.
<laughs> Tanggap, tanggap na na ganito ako sa bagay.
<laughs> Oo. Oo.
Totoo ka dyan.
Kaya hindi may explain, babe. Kahit ako, hindi na ako naninibago sa'yo eh.
Oy! Like, babe, wait lang. Like, like nyo daw sa Facebook Babes of Chacha.
Ano?
Thank you.
Alright. Ayan. Pero hindi nga, di ba? Kasi syempre, hindi naman sa sinasabi natin maraming taong uh, mapanghusga, pero ganun kasi yung nakikita eh.
Mapanghusga talaga si Jack.
Hindi, oh.
<laughs> Hindi. Si Jack kasi, gusto niya parating tama.
Ako nga yung napauso na ano eh, halik na walang mali siya.
Tama.
Nasaan na si, ano, si Pasha?
Oy, si Pasha nakauwi na.
<laughs> Naka-uwi na. Hindi, nagbabay siya sa akin kanina.
Ano sabi?
Mm-mm. Ay, bye-bye.
Kumis?
Hindi na eh.
Babay lang talaga.
Oo.
Kung sakasakali, meron ba kayong future ni Pasha?
Okay lang yan. Sa amin dalawa?
Ganun ba yung mga tipo ng babae?
Um, wala eh. Wala naramdaman.
Bakit?
Ha?
Walang spark?
Wala eh.
Kay Rona, may spark?
Kay?
Kay Rona?
Si Rona.
Ay,
Si Rona! Ayan si Rona nung ano, siya yung naka-green.
correct.
Nung isang uh, beses, di ba?
Na, nagpunta yan nung ano, Tambayan O P M Award.
Andun ka. Uh, maganda ba yung performance namin?
Oy, sabi, <laughs> ikaw daw nagpauso ng kiss na walang mali siya.
Maayos. Oo.
Kung ganon, i-kiss ka mo niya ako. Walang mali siya, tol. Alan. <laughs>
<laughs>
Ko?
Mapang ano to eh, no? Mapang... Ano tawag nun? Yung nagtitake advantage? Oo. Si Alan.
Papayag ka ba?
Ha?
Parang maginaw. I need a hug.
Come here, babe. Paano ka nagiginawin? Napakaluwag na suot mo. <laughs> Ha?
Giniginaw ako.
Lahat ba ng damit mo, inunat mo na para lang makapag off-shoulder? Pati turtleneck, inunat mo ng isang araw eh.
Ganyan talaga siya. Ito ganito talaga to. Regalo to sa akin.
Diba? Ano babe, gusto mo pantayan na rin kita?
Ganyan talaga siya.
Ako rin, gumaya na rin ako sa'yo.
<laughs> Ganyan talaga siya.
<laughs> Magganyan na rin tayo.
Ganyan talaga siya. Ganyan talaga siya.
Ha? Diba? Parang kanina pinapanood ko siya sa likod eh. Tinitignan ko, inaayos ko yung camera eh. Sabi ko, yan ba ang in ngayon? Collarbone. <laughs> Uso ang collarbone ngayon.
Sabi, flaunt what you have. Ano ka ba sa mga models?
And all you have is a collarbone.
Yeah. <laughs> Other than that, wala na.
<laughs> Ganon. Oo. Sabi ko, collarbone kung collarbone eh, no?
Bakit ka ba nangingialam? Nagagalit ka ba dahil nagpapakita ako ng katawan?
Hindi naman. Na, napapansin ko lang.
Nagsiselos ka ba?
Napapansin ko lang.
Nagagalit ka ba?
Hindi. Hindi. Napapansin ko lang.
Nag-aaway ba tayo, babe?
No.
Ayoko nang inaano ko sa damit ko, nang pinakikialaman ako.
Gusto mo tanggalin na natin yan para wala na tayong pag-awayan eh.
<laughs> Hindi na eksena.
Diba? Oo. Pag walang damit, walang away.
Speaking of, ano,
O, di ho ba rin?
speaking of pinakikialaman, eto si Boy, nagtatrabaho siya sa M O A.
Mm-hmm.
Alam mo ba, nagkita kami.
Nakita kayo.
Na-shock nga siya kasi may kasama ako. Eh, magka-holding hands kami nung kasama ko.
Oo. Hindi na rin bago sa akin yun. <laughs>
Kasama kami, magkasama kami ni Enrique Gil.
Oo. Tapos nakikinig kay si Enrique Gil, no?
Huwag ka ma- huwag ka maingay. <laughs>
Hindi ko kasama yung babae niyan. Mapagpanggap!
Yung clone ni Enrique Gil ang kasama ko.
Ay, yung clone ni Enrique Gil. Okay.
Clone. Over-possessive ka naman daw.
Ay, nakita mo itong guy. Saan po nagtatrabaho?
M O A.
Sa buong M O A. <laughs> Saan po doon?
Sa S M, sa S M.
Sa department store sa loob.
Department store. Doon ako sa mga sapatos na.
Narinig ko kanina nag, ano ka na, di ba? Nag, uh, finish contract? Tama ba?
Naku, hindi na ako pupunta ng M O A. Baka doon na lahat magpunta ng mga tambayer.
Ay, sayang.
Hanapin ako doon.
Ay, tuwa ako sa, sa girl. Kamukha siya ng, ano, kamukha siya sister ni Tony.
Alam mo kung bakit? Ganyan ang mga type.
Nakikilala mo ba?
Oo.
Ah.
Diba dati, ano?
Huwag ka mag... <laughs> <laughs> Huwag ka magulo.
Jack, di ba? Pero di ba, ano?
Ano ba? Huwag ka magulo.
Alam, alam mo, ito sabihin ko sa'yo, si Jack Melo, ganyan ang mga tipo sa babae. Kaya kabahan ka na, kuya.
Hindi ah. Hindi. Joke lang. Kamukha niya yung sister ni Tony.
Si, mahilig si Jack Melo sa chinita.
Gusto mo mag-away tayo?
Hindi, sinasabi ko, hindi, bawal ko ba sabihin na mahilig ka sa chinita?
Nag-away ba tayo? Hindi ah. Hindi.
Oh, buti.
Kumusta na yung sister mo? Nakikinig ba siya ngayon?
Hindi siya chinita. <laughs> Joke.
<laughs> Teka lang.
Mag-itigil ka.
Teka lang, bakit galit ka?
Hindi ako galit. twenty-one na siya.
Ha?
Magto twenty-two na siya sa June twenty-one.
twenty-one.
Anong gusto mo?
June twenty-one.
<laughs>
Pwede kaming, ano, pwede ko siya i-treat. Nakikinig si Mami ngayon. Si Mami Tess. <laughs> Nakikinig si Mami Tess ngayon.
Sige, magpaalam ka na.
Mami Tess.
Nakita mo na ba siya?
Ay! Hello. Ako, na-meet na ako ni Mami Tess.
Nakita ba siya?
Nakausap, nakausap na ako ni Mami Tess.
Yung Tokma? Oo, si Mama, nagkakwentuhan kayo. Yung kapatid ko, nakita mo ba?
Oo, dati.
Ah, oo.
Dati.
Isinama ko nga pala dito.
Kasama, magkakasama kayo magkakabarkada.
Ah.
Oo, siya, tapos sila Sab, tapos sila... Yung mga kabarkada niya.
Ah, okay. Gets ko na.
Oo!
Oo, tama. Na- na-meet mo na nga.
Nakita ka na siya.
Bata pa siya noon.
Oo.
Mas, mas iba na siya ngayon. Mas payat na siya ngayon.
Mm-hmm.
Mas sexy sa akin. Mas maganda sa akin.
<clears throat>
Tanggap ko naman yun eh.
Mami Tess, ako naman humarap po ako sa inyo na maayos na tao.
Ganun daw talaga eh. Aray!
Ay, nagkausap kami ni Mami Tess. Tagal namin nag-uusap, grabe na.
So, ibig, ibig mo sabihin,
Alam mo, hanggang ngayon hindi ko nakakalimutan yon yung, uh, yung Sabado na yon.
kasi ang tagal nila nag-usap ni Mama.
Oo, as in, nagkwentuhan kami.
Bago pa ako noon. Bago pa ako.
Lahat na pag-usapan namin tungkol sa pader, tungkol sa karpintero. Oo, sa karpintero.
Eh, nanay ko, hindi magpapakabog ng kwentuhan kay Jack.
Correct. Ako naman natutuwa naman ako kasi every Saturday nung time na yun, pag nagpapalita kami ni Chacha, wala talaga ako magawa, nakatambay lang ako dito.
Kwentuhan din.
Kasi magkasunod yung ano eh, nagpa five, nagpa five to nine ako, tas siya nagna nine to one, tas ako magwa one to five every Saturday.
Jack, anong oras yon, Jack? nine to one ako.
five to nine, tas one to five. So yung apat na oras, alam mo gumimik pa ako noon, di ba?
Pwede, pwede.
So, hindi eh. Hindi, tsaka hindi na ako, hindi naman ako ganun eh. Oo. So, ang ginagawa ko kadalasan, nanonood lang ako T V, minsan nandito lang ako, paikot-ikot lang ako sa A B S, nag-ano ako event marshal, part-time. <laughs>
<laughs> Ako, janitress.
Naninita ako ng walang I D. Stop! Halika rito, walang I D. <laughs> Tapos yun, di ba, nandito si, ano, si Mami Tess. Nagkwentuhan kami. As in,
Dinaan ni Jack sa kwentuhan habang pumipizza siya.
oo.
<laughs>
<laughs> Oo, grabe. Tapos nagkataon pa na, siya ba bumili ng ano?
Oo, siya.
Oo, nagkataon bigla siya nagpabili ng pizza. Oo.
Uh,
Yung dalawang, dalawang box, isa sa inyo, tas isa sa amin dalawa.
buo ako ng dalawa.
Oo. Kaya chika-chika talaga kami nun.
Oo nga eh.
Huli kong, huli kong, huli kong kita sa kay Mami Tess, nagpalit.
So, anong gusto mong palabas eh? Kung magkatuluyan kayo ng kapatid ko, tatawagin mo ako ate?
Teka lang ha. Huli kami nagkita ni Mami Tess, nagpalitan tayo madaling araw.
Ganon? Oo, yun na yun.
Di ba?
Yun yun! Yun yun actually.
Kasama mo lola mo, tama ba yan?
Yun na yung...
Ko pa naisama lola ko dito.
May kasama siya isa eh.
Ano ba?
<laughs> Sino yung kasama niya isa?
<laughs> Yung lola ko hindi na bet magpunta sa mga ganito.
Sino, <laughs> sino yung isa?
<laughs> Kasambahay namin.
Ah, okay, okay, okay.
Ay, hindi!
Tita mo? Bas di may kasama siya. Dalawa lang sila. Tatlo kayo nun eh.
Hindi ko na matandaan.
May kasama siya.
Ang tagal na yan, Jack, two thousand nine?
Oo, two thousand nine.
So,
Correct.
tagal na nun.
Um, Mami Tess!
Oh. Ah, ano gusto mo sa, ano gusto mo palabasin?
<laughs> Bakit? Ano ba naman yung, di ba, i-treat ko yung tao birthday niya, di ba?
Ayaw na niya.
June twenty-one.
Uy, ba't di ka na nag-hello kay Monica?
Ha?
Wala, wala, wala.
<laughs> Alam mo, eto nakakatawa. Yung si Ivan pala na pala yung kinakausap sa Twitter, siya pala yung bata rito.
Oo.
Oo.
Correct.
<laughs> Kung hindi siya nagpakilala, ah, kung hindi siya nagpakilala sa akin, hindi ko siya pinapansin.
Si Ivan Pani. Pani.
Sabi niya sa akin na, kaya Jack, ako yung bata dyan. Sino sinabi niya siya una talaga pumasok. Pero nung pumapasok ko rito sa loob ng booth, sabi ko, ba't may bata <laughs> rito sa loob ng ano?
Nag-tweet kaya siya. Sabi niya, sorry, di ako makakapunta.
Oo, nag-tweet siya.
Nasasad. Si Ivan na type na type ni Daniel.
Oo. Oo, yun yun, yun yun. Siya rin yung nakikita kong picture na kinis mo na nakamukha asim.
Correct. Parang ayaw niya.
Oo. Pumupunta siya rito mag-isa. Tapos taga saan siya?
Oo. Fairview.
Sabi niya, nakauwi na po ako. <laughs> Sabi ko, parang, saan ka umuwi? Anong oras na? Kanina pa, kanina pa kita nakita, nagtitweet sa akin, mga two thirty. Sabi ko, saan ka umuwi? Ang layo naman. Yung pala taga Fairview.
Correct.
Kawawa naman yung batang yun.
Ako din eh. Ako actually, kinakabahan ako.
Naawa ako.
Yung mga pupunta po dito na gustong dumalaw, kung below eighteen years old kayo, natatakot po kami.
Oo. Ilan, ta- ilan taon ba yung si Ivan?
sixteen years, fourteen, fourteen.
fourteen. Sabi ko nga sa kanya, sa'yo na lang eh. Mukhang magkasing edad lang kayo.
Pogi talaga siya.
<laughs> Oo. Pero yun nga, nalaman ko po kasi na si uh, Monica Sakay ay uh, fifteen years old. Talagang ni-research ko. Sabi niya sa akin, no, sabi niya, eh Jack, talagang, sabi niya totoo, fifteen years old lang si Monica. So ni-research ko, ay, hinanap ko talaga, nakalagay talaga ron, no? fifteen years old.
nineteen?
Ha? Hindi na nakalagay na. Basta may article kasi na sa isang news, uh, uh, article na basa, the fifteen-year-old uh, taga Leyte.
Para sa kanila, sa Star Power four.
<laughs> Tapos sabi ko, baka naman na chika lang yan. Tapos ganap-hanap ako. Talaga fifteen years old lang siya. Oo.
Ay, age doesn't matter.
Huwag kang ang ganyan, Chacha.
<laughs> Alam mo, Rona, ilang taon ka?
<laughs> Tumigil ka nga sa age doesn't matter mo.
Oh, si Rona, twenty-three.
twenty-three. <laughs> Talaga, talaga gawin siya. Alam mo yan.
Gusto mo isample? Kasi kanina, oy, kanina sumampol na si Jack ng uh, halik na walang mali siya dun sa isa naming tambayan na si Tasha.
<laughs> Oo, ngayon naman kayo ni ano ni Rochelle tsaka ikaw.
Ngayon,
<laughs>
Ngayon, ngayon, Jack!
Okay. Sample, sample, sample.
Jack!
In fairness, magkamukha lang kayo. Sample, sample.
Jack, ngayon, it's time para sampulan mo rin si Rona nung halik na walang mali siya na yan.
Hoy, ano?
Alam mo, ikaw talaga ang ipinunta niyan dito. Gusto yung halik na walang mali siya.
Baka mauso yung halik na may sumpa. <laughs>
Pwede mo ba i-sample yan?
Yung ano, wag naman ganyanan.
Bibiguin mo ba yung mga nandito? Bibiguin niyo ba yung mga nandito ngayon?
Wag naman ganyanan. Wag naman ganyanan.
Diba? Ano, Jack?
Wag lang ganyanan.
Halik na walang mali siya, Jack.
<laughs> Wag lang ganyanan.
Pag ginawa mo yan, gagawin ko yan sa isa sa mga kaibigan niya.
Ha?
<laughs>
Sige, papayag ako.
Oh.
Kikis ko siya. Mamimili ako na ikikis mo. Oh, ba't di ka makasagot?
Oh, sige. Ngayon na?
<laughs> Ha?
Ngayon na?
Hindi.
Oh, sige. Basta, ano yun mo?
Ang um, ikikiss mo siya, ha?
Oo.
Promise?
Oo.
No. Isa lang ang panapat ko dyan, eh. Si Chacha.
Sino?
Si Arnold.
Diyos ko naman. Go! Oh.
<laughs> Alam mo na kung gaano kahalay yung taong yan. Oo. Takot na takot yan si Chacha kay Arnold, eh.
Oo.
No. Alam mo, di bali na itapat mo si Chacha sa ahas, wag lang kay Arnold.
Mukha po kasi yun.
Oo.
Nanunuklaw lahat.
Mas makamandag yan, eh.
At hindi siya namimili ng tutukain at hindi na namimili.
<laughs> Oo.
Lahat. Basta nakapalda.
Parang manok yan eh.
Pwede na.
Magsaboy ka lang kahit ano, tinuto ka.
Lalaki, babae, bakla, tomboy, go siya.
<laughs> Correct. Mm, wag naman, wag naman.
Uy, mas
<laughs> Na-inspire.
mas lalong nasiyahan si Rona.
<laughs> Ah, uh, alam mo, hindi kami, alam mo, Ra, baka hindi kami nagsisinungaling.
Oo. <laughs>
Totoo yon. I-dare mo yon. Totoo yon.
Rona, kakasa ka ba sa pustahan sa tambayan?
Oo. Ma...
Papasok ka dito na nakaskirt, pero pag puma- na, pumunta ka dito nakaskirt, ipapahalik ka namin kay Arnold dito, Jack.
Uh, naka-skirt, ha? As in, hanggang saan yung skirt?
Kumakasa, kumakasa.
<laughs> Pwede. Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
Oo, ikakasa natin yan, ha? Pag naka-skirt kayo, papahali ka namin kay Arnold Ray. Ah, sige.
Dapat medyo maaga, sasabihan ka namin kung kailan ka pupunta.
<laughs> Oo. Bukas, pasok ka rito, naka-skirt.
Oo, sabi ko nga nandito kami lahat eh. Pumunta ka dito.
Oo, nandito kami. I-video natin yan.
Ano?
Ano, game?
Mag-skirt ka bukas alas dos ng hapon, pumunta ka dito sa tambayan.
Oo. Ha? Ano daw? Ano sabi niya?
<laughs> Magji-gym daw siya.
Mag-gym.
Well, pwede ka naman pumunta ng alas sais.
Ano binubuhan mo? two hundred pounds? <laughs> Laki makatawa sa akin. Nag-gym eh.
<laughs> Mukha ikaw yung nagsasalampak ng mga bakal dun sa <laughs> sa gym niya eh. Ikaw yung? Ikaw yung binubuhat.
Ang mukha ba, nag-gym din?
Oo. Oo.
<laughs> Hindi, matanong ko lang.
<laughs> Mukha, mukha ilang beses ka na na-aksidente sa gym. <laughs> Ang bagsakan ng bakal.
Uy, pero may boyfriend siya at ang pangalan ng boyfriend niya,
<laughs> Nandito, nandito, nandito. Oh, ha?
si Joseph. Sabi ko nga ang gandang ilagay sa lapida.
Ano?
Joseph Federico Monforte.
Oo, yan yung mga inaalayo ng bulaklak, sinisindihan ng kandila.
S L M. <laughs> Ay, pero love mo siya.
<laughs> Oo. As in, jowa mo talaga yan, Rona.
Love mo siya, Rona.
Love mo. Uy, girl, oh.
Ba't ka nahihiya?
<laughs>
Meron silang tawag sa grupo nila.
Anong grupo nila?
G K.
Anong G K?
Jean Kapitan. Tsaka Gandang Karuhatan. Kasi mga taga-Karuhatan, Valenzuela.
No. Ah, okay. Pwede yan maging Jin Kapitan Boom.
<laughs> Parang ikaw lang nun.
<laughs> Ah, okay.
Baka
Ay, nakikinig kaya yun?
tulog na yun.
Nakikinig kaya yun? Nakikinig yun. Pusta tayo, nakikinig si Mami Tess.
Wala, wala. Kung nakikinig yun, magte-text yun, batiin niyo ako bigla. Pag narinig niya yung pangalan niya mamaya.
Ay, ganon. Sige. Mami Tess, kung nakikinig ka ngayon, baka wala lang load. Oo, correct. Tsaka alam mo yung mga, alam mo yung mga ate, hindi pinapakinggan ng mga kapatid yan.
Ilalakad! O, ilalakad kita, pero si Enrique Gil, yung number lang kailangan ko.
Tinatakasan kaya yan. Hindi, magkanya-kanya na lang tayo.
<laughs> Grabe.
<laughs> Mukha mas, mukha mas malayo-layo pa ilalakarin ko kaysa sa'yo eh.
Grabe naman.
<laughs> Diba?
Dali-dali lang naman ang gagawin mo.
At least ako, kahit pumunta ako dun sa inyo, may mararating ako eh, diba?
Alam mo ba bahay namin?
Oo naman. Dali lang hanapin eh.
Tignan natin kung makalabas ka pa ng Tondo.
Hello?
<laughs>
<laughs> O, ganito na lang, babe.
Oh.
Ah, pamilya ko naman, nagtatrabaho sila sa airline eh. So, pwede naman ako makapasok ng, di ba? Pwede naman ako sumalubong dun sa kanya. Pagkata- pagkadating niya, galing sa, ano, sa flight.
Oh, anong gagawin?
Oh, dali lang naman yan eh, di ba?
Tignan natin kung magawa mo.
<laughs> O naman, kaya-kaya. O, nandito pa rin sila, oh, yung mga taga-Cabuyao. Akala ko umuwi na kayo.
Baka kumain.
<laughs> Ah,
Sa akin na actually, ano, okay lang sa akin kahit sino maging jowa ng kapatid ko. Wag lang ikaw!
ayun naman pala eh.
<laughs>
<laughs>
May ganun eh. Hindi, okay lang sa akin. Kung type mo, okay lang, go. Ligawan mo.
O, kaya nga. Tsaka, hello, parang ang hirap, no? Parang tinitignan ka agad yung future, hindi pa nga, hindi pa nga nasisimulan eh. Ano ba naman yung, ano ba naman yung, 'di ba?
Wow.
Dinner lang, 'di ba? Usap lang kami, kwentuhan lang kami.
Putulin ko to sa harap mo. <laughs>
<laughs> 'Di ba?
Okay lang, okay lang.
Oh, kaya nga.
No problem with me.
Tsaka anong mas gugustuhin mo? Ah, uh, anong tawag doon yung dumadaan sa likod? Ano yung term? Ah, uh, yung hindi nagpapaalam, di ba may term yun, yung parang dumadaan sa likod.
Yung hindi magsasabi. Buti naman, nagpaalam ka na ngayon.
Oh, ha?
Buti naman, nagpaalam ka na ngayon.
Nagpaalam rin naman ako dati.
Hindi ka nagpaalam.
Nagpaalam ako. Hindi mo lang alam yung totoo istorya.
Ay, may, may other side of story.
Ah, oh, meron yon. Siyempre, di ba?
Hindi ka daw nag, hindi ka daw nagpaalam eh.
In-explain ko rin naman sa kanya yun eh. Nagpaalam ako.
Nagpaalam ako.
Bakit mahilig ka sa mga kapatid?
Ha?
Sa mga kapatid.
Hindi naman ako mahilig sa kapatid eh.
May kapatid din si ano eh, Hasmin.
<laughs> Oo, oh, twelve years old.
twelve years old nga lang.
Oo, twelve years old.
Si ano?
Sino?
Ay, wala kapatid si Bea, only child yon.
Mm-mm. Si, um, wala kapatid si Arnold.
Arnold. Meron, babae.
Puro, wala, puro sila lalaki.
Si Charlie may kapatid.
Si Charlie, wala.
Madami, dose nga silang magkakapatid.
Sila?
Oo.
Hindi.
Pero hiwa-hiwalay sila. Nasa GenSan yung iba.
Si Charlie? Marami ba sila magkakapatid?
Dose.
Ewan ko. Kasi ang dami kinukwento ni Charlie, hindi ko na alam kung ano paniniwala ko.
<laughs> Kaya ka.
<laughs> Oo. Sino pa?
Wala na. Sige, doon ka na sa kapatid ko na matapos na to.
Siyempre kasi, di ba? Nakita mo naman kung gaano kakanda si Tony. Di ba? So, ibig sabihin nun, yung, yung, yung linya ng pamilya, magaganda. Tingnan mo naman, ang Diyosa, di ba?
Hindi, maganda rin.
E di yung linya ng pamilya, maganda rin. Sabi nga nila kung ano ang uh, puno, yun din ang bunga. Tingnan mo naman si Mami Tess. Yun ang pinakamaganda, yun ang pinanggalingan eh, di ba? Hi, Mami Tess! Ah, uh, di ba? Yun ang pinakamaganda.
Hmm.
Oo. Kumbaga, yung mga bunga, kalahati-kalahati na lang yun. Doon ka mismo sa puno.
Naku, napakamahiyain ng kapatid ko. I doubt. Hindi makikipag-usap yun sa'yo.
Ha?
Hindi makikipag-usap yun sa'yo.
Hindi makipag-usap sa akin kapatid mo. Pero pagkatapos ng Tambayan O P M Awards, ano ang comment?
Oo nga, nala.
Ang yummy mo daw.
Oh, mahihain pa ba yan?
Ano ba naman yung ang yummy? Masabi lang na ang yummy mo.
Diba? Ako rin naman, mahihain rin naman ako, pero pag naumpisahan ako, oo, ganun lang naman yan eh, diba? It's just about warming up.
Parang bigyan ng mali siya yung panagsasabi na ang yummy mo.
Wala naman ako sinabing may mali siya yun eh.
Okay.
Diba? Nag-compliment siya. Ibig sabihin nun, hindi siya ganun kamahiyain. Ang mahiyain talagang tao, hindi talaga nagsasabi yan.
Let, ba't hindi ka na na kay Monica?
Sabi ko nga, fifteen years old lang yung bata.
Ay, yung kapatid ko, twenty-one lang.
Pero wala na sa lethal injection yon.
<laughs>
<laughs> Diba?
Si ate, ilang taong ka?
Oo.
Oh, twenty-eight.
Hindi, may ano sila eh. Meron sila understanding. Hindi, pero, pero seryoso ah, kung ano man.
M U ba kayo?
Hindi ko naman sinasabi may ginagawa kayo masama ah. Pero, oo, pero, syempre, hindi natin alam eh, di ba?
Wala, friends lang sila. Alam ng boyfriend niya na nilumalabas sila.
Baka ma-misunder. Hindi rin.
Tsaka si ate, hindi, nag, nag, nag-share na yung dalawang yan dito.
Sabi nga niya, min, sabi niya minsan lang daw alam eh.
Si kuya, nagtapat na siya ng pag-ibig niya kay ate.
Mhm.
At sinabi na ni ate.
Yun nga, yun nga ang ano eh, mag-friend sila, pero yung isa kasi meron na siyang feelings for her.
Pero hindi, malinaw naman kay ate na sinabi niya kay kuya na friends lang tayo.
Eto ah, ilalagay kita sa ano, dahil sa ako ay Libra, ah, ah, ang mga Librans, uh, nilalagay nila yung posisyon nila sa ano, sapatos ng ibang tao, and they can see the full uh, point of view ng person na yon.
At ako ay Virgo, the virgin.
Hindi hindi kami biased eh. Ano eh? <laughs> Ano dyan?
<laughs> Sa baba, sa baba.
Gising si Mami!
<laughs>
<laughs> Gusto mo doon?
Sino na ganyan?
Si Alas.
Kaya nga, hindi ko na nga sinabi eh. Alam mo, huwag mo ako idadamay sa mga ganyan mo, Chacha.
Bakit ka daw ba ganyan? Sabi ni Rachel. Ba't daw ba puro bata ang type mo?
Sino?
Sabi ni Rachel.
Sabi ni Rachel. Namimiss ko na siya. Tagal ko siya hindi nakikita.
Nandito siya kanina. Ano ba? Alam ka! O ano?
<laughs> Oo, yun nga.
Oo nga, tagal na hindi nagpupunta ni Rachel dito.
Ah, nag-agree si Rachel.
Namimiss ko na nga si Rachel.
Oo nga eh. Ako rin.
Totoo. Baka bukas pumunta sila or mamaya.
<laughs> Oh, yun nga.
Dalihan mo, one thirty-four na oh.
Ay, yun nga yung sinasabi ko, di ba? Parang,
Pumapayag na ako, makauwi lang ako.
<laughs> ayun naman pala. Di ba? Explain pa ako na explain eh.
Tun-
Di ba? Hindi, pero ito nga eh. Sige, tapusin ko lang yung sinasabi ko. Kung ikaw ang nasa posisyon ng guy, di ba? Oh, sabihin na natin, meron kang uh, boyfriend. Gustuhin mo ba yung kaibigan ng boyfriend mo na babae? Sabihin niya, may gusto ako sa boyfriend mo. Pero yung boyfriend mo, sasabihin niyang wala akong gusto sa kanya, pero nagsasama sila. Wala ka ba mararamdaman nun? Diba? O, tinan mo yung itsura mo. Ikaw pa, kilala kita, huwag kang magtago. Kung magputa ka kagabi, kala mo, <laughs> kala mo, santo ka.
Wala akong... <laughs> Saan? Saan?
Diba? Doon sa banter natin, kahapon na umaga.
Oo. Mabait na ako ngayon eh.
Huh? <laughs> Overnight? May gamot yan eh.
Nagbago.
Oo.
Good vibes. Sa bagay, pero bata at
Ano na inom mo? Bigla kang bumait, kulantro?
hindi. Kasi anniversary ko ngayon.
<laughs> Ah, uh, congratulations.
Three years na ako sa tambayan.
Okay, nalimutan ko na yung anniversary. Anniversary na yan.
Ilang taon ka na?
twelve years.
Dito?
In radio? Hindi.
Hindi, sa tambayan.
In radio. Sa Tambayan, ten. Every December. Actually, every uh, New Year's Eve.
December ano, twenty-four. Ang first board work mo.
New Year's Eve.
First board work?
First board work ko rito, na,
Hindi, yung pinakaunang-una nung D J ka.
nag-D J ako. Nagsimula talaga ako December din.
twenty-four? Hindi mo na matandaan.
Hindi, uh, nagsimula ako magsalita on air uh, New Year's Eve. Tapos nung lumipat ako rito sa Tambayan, ang unang salita ko rin dito, New Year's Eve din.
Christmas, uh, New Year's Eve din.
Oo. Pero December pala, nagtitrain na ako rito. Sa ano naman, sa dun sa pinanggalingan ko, O J T ako.
Sample mo kami ng dati mo. Pakinggan niyo po si Jack Melo, very high-end yan before. Yung pinanggalingan niyang station.
Oo, yung pinanggalingan ko.
Dali-dali, paano? Bago kami umuwi, sample.
Good morning, Metro Manila. You are listening to Jack Rabbit, your prince of the airwaves, taking care of you on a beautiful morning.
Ayoko na.
Tuloy mo, nakakatawa kaya.
<laughs>
Inglisan, tuloy-tuloy. Hindi ka manonosebleed. Go.
So I know you're So I know you're listening to me right now.
Paano yung mga adlib mo dati? Ayan.
Why don't you call me up? We'll talk. We'll see what your problem is and maybe I can help you.
Ikaw na.
Ganun ako eh. Uh, sweet. Or, uh, ano yun? Romeo. <laughs> Ano sabi?
<laughs> Sabi ni Rona, taray.
<laughs>
<laughs> Ay, pero ang ganda. Alam mo kaya noon, noon-noon pa, ang gaganda ng boses ng mga D Js. Pag naririnig mo silang gano'ng mai-in love ka talaga.
Correct.
Radio Romance Days, yung mga babaeng D Js dito, ang gaganda ng boses.
Oo. Actually, I consider myself, you know, old school D J.
Radio.
So, kami yung mga nagmo-modulate.
Mm-mm. Nakaka...
Nagmo-modulate pa rin.
Nakakamiss. Nakakamiss yung old school radio.
Uh, ng kanta. Tapos lahat ng sinasabi namin on air, binabasa namin bago namin binabato sa ere.
Hindi yung basta-basta lang.
Hindi. Tsaka ang hirap pumasok, mas mas madali pang makapasok ng trabaho sa ibang uh, kumpanya kaysa maging D J.
Oo, sa ibang industry.
Correct. Bibihira ang D J dati.
Ngayon.
Ha? Yung mga nautusan na lang.
Ngayon. <laughs> Sino-sino lang.
<laughs> Naligaw.
<laughs> Ngayon kung sino-sino lang.
Ah, uh, correct. Pero syempre, nothing against them. Eh ganyan talaga panahon. Nagbago na ang ano eh, nagbago na ang, ang uh, radyo.
Nag-e-evolve kasi ang radyo.
Pati rin ng T V. Nagbago na rin ng T V.
Kung dati, ganun ang pamantayan, ngayon, ganito na.
Hmm. Hindi lang radyo, pati rin T V.
Oo.
Dati nung bata ako, naalala ko ang palabas sa ano, English.
Tsaka dati, ang mga news dati, kung matatandaan nyo, English.
Correct.
Walang nagtatagalog.
Walang wala nagtatagalog.
World, The World Tonight?
Ay, wala pa. Ano, kung naaabutan mo yun sila, um, uh,
Mahahalata na age mo.
sila Frankie Evangelista, sila Palma.
Ay, nagka, magkasing edad siguro kayo nito ni tita.
Oo, alam niya yan. Tsaka lahat ng teleserye nung unang panahon, puro galing sa U S, di ba?
Walang Tagalog.
MacGyver, uh, Baywatch, Blue Thunder, oo, Blue Thunder, lahat as in walang Tagalog.
Ay, Baywatch! I watched that.
Ang Tagalog, ang Tagalog dati na teleserye pinapalabas sa hapon.
Baywatch. Ma, ano, Ana Luna.
Oo.
<laughs> Di ba? Ana Luna, Mara Clara.
Ana Luna, tapos ano pa ba? Um, Yagit.
Ano yun?
<laughs> Hindi pa ba naabutan niyo yung uh, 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 Yagit, sino nakaabot din ng Yagit?
<laughs> Hindi. Kadenang Kristal daw. Hindi ko naabutan yun.
Hindi naabutan yan. Luman-luma na yun.
Tama.
Pinapalabas yun mga after lunch.
Oo, noon nga hapon ng teleseryeng Tagalog.
Oo. Tsaka si yung, ano yung kay Julie Vega?
Yun nga! Ana Luna nga.
Ah, Ana Luna. Oo, yun.
Ano ba?
Okay, fine.
Galit. <laughs> Oh, babe.
<laughs> Pero grabe yun si ano, Julie Vega. Bilib na bilib ako.
Napakagandang bata.
Ay, hindi lang. Nung pumanaw si Julie Vega, buong, uh, ano tayo? Buong Pilipinas nakiluksa.
Bakit?
Ha? Siya ang super, siya ang child superstar dati.
Ah, child superstar siya before.
Oo, number one.
Ilang taon siya pumanaw?
Uh, ano siya? Early, early, early twenties.
Hindi, hindi, feeling ko hindi siya kasi kasabayan niya si Janice de Belen. Si Janice de Belen ang child superstar.
Oo, pero, hindi, pero nung time na yun, sikat na sikat kasi yung show niya eh.
Tapatan silang dalawa.
Ah, uh, pero sikat na sikat kasi yung show niya.
Yung Ana Luna na.
Ah, uh,
Ah, nung time na yon gina...
Making na, uh, umiere ang Ana Luna. Nung time na namatay siya?
Number one! Oo.
Okay.
Maaga siyang ano eh, namatay bigla. Pero grabe naalala ko yun, no? As in, lahat nanonood ng, uh, ng news, tapos lahat nalungkot, pati nanay ko.
Parang ano, sino ba to?
<laughs>
A J Perez.
No, ganon.
Diba? Rico yan.
Mm. Pero dati kasi ang mga celebrities hindi kasi ganon ka kadami or parang hindi sila ganon na i-expose. Kaya bibihir.
Hindi, un- unlike ngayon.
Oo. Ngayon kasi may Facebook, Twitter para nakakaalam na.
Correct.
Mm.
O siya? Usapang patay na eh.
Oo.
<laughs> Takot.
<laughs> Yeah.
Natakot na ako.
<laughs>
one forty. Bye, babe.
Babe, sama kay anak. Nasaan ba siya? Nasa bahay ba siya ngayon?
Oh, tatulog.
Ah.
Ay, hindi, may flight. Baka nakikinig yun ngayon sa radyo.
Hi, Katrina.
Papunta ng ano.
Papunta ng airport.
Oo.
Hi, Katrina. Hey. <laughs> What's up? <laughs> How you doing? <laughs> Kaya po nakikinig dito lang. Ay! Wag na nga. <laughs> Wala pa ako naiisip. We got twenty more to go <laughs> before we hit the hour two. Kasama niyo po, Jack Melo. Kayo pa rin po nakikinig dito lang sa Tambayan one oh one point nine. San ka pa? At syempre pa, dito lang po yan sa uh, <laughs> A B S C B N.
Ah, okay, chocolate. Wow, taray.
Sa mga nagtatanong na gustong pumunta ng mga tambayers, we are located dito lang po sa my A B S C B N. And of course, kasama niyo po ako hanggang alas singko, kaya dyan lang po kayo patuloy lang sa pakikinig.
Hindi, ikutan ko na lang kayo. Dahil